Ako si Daniel, panganay na anak sa tatlong magkakapatid. Tumigil ako sa pag-aaral upang magtrabaho para sa aking pamilya. Ang aking ama ay may sakit at hindi na makapagtrabaho, habang ang ina ko naman ang nag-aalaga sa kanya. Ang isa kong kapatid ay di na nagtatrabaho. Ang bunso ko naman ay nag-aaral pa. Ang mga kaklase ko noon ay mga nakapagtapos na, habang ako, ito pa din, di makausad nang dahil sa pamilya.
Daniel, gumising ka na. Anong oras na? Ay kuya, yung baon ko pala. Baka makakalimutan mo. Kailangan ko na din pambili ng gamot ng tatay mo.
Sirin, pwede pakiabot ng ano, wallet sa bag.
Teka kuya. Kuya, oh.
Leo, para sa gamot ni tatay.
Ay, ako din kuya. Mag-apply ako sa Alabang. Thank you. Tara na, te, tara na. Dapat ito mag-enjoy tayo. Alam mo yan, te.
Oo, huwag ka na mag-ano, diba? Punta muna tayo plaza kasi wala pa naman si Sir eh.
Sure ka ba?
Oo. So, anong oras na? Oh, 9:28. So, 11 pa yung klase natin. Wala pa naman si Sir. Sige na. Yan na nga. Gusto mo?
Ha? Ano yun?
Shabu.
Seryoso ka ba?
Oo, masarap to. Subukan mo. Dali na, kahit saan.
Sige na nga.
Hoy, ginagawa niyo dyan?
Excuse me. Ikaw yung kapatid ni Ashley?
Po? Sino po sila?
Ah, ako yung teacher ng kapatid mo. Nakita na tayo noon sa PTA meeting.
Ah, opo. Naalala ko na po. Kamusta na po pag-aaral niya?
Ako nga dapat magtatanong sa inyo. Ilang linggo na siyang hindi pumapasok sa school.
Di pumapasok?
Ay, hindi mo ba alam? Naku, anong oras na pala? Mauna na ako, ha?
Petate,
Po? Po?
report to my office. We need to talk.
Yes, ma'am.
Have a seat. Do you know why I called you here?
No po, ma'am.
Ano ka ba? Hindi kita kakainin ng buhay. Actually, I called you here to command your performance. You've already worked for here for a few months, but you're doing exceptionally right. I'm actually thinking of giving you a promotion.
Talaga po?
Oh yes, but you're willing to do whatever it takes for it.
Ayoko po, ma'am. Excuse me po, aalis na lang po ako.
Stop! Kapag lumabas ka dyan, you are fired!
Iha, iha. Ate, please, wag mo sasabihin kay kuya.
Huwag sasabihin sa akin ang ano.
Ay, kuya, ang aga mo naman ngayon umuwi.
Huwag mo ibahin ang usapan. Ang tanong ko ang sagutin mo! Akala mo hindi ko alam na di ka pumapasok? Na na-expel ka sa eskwelahan mo dahil may nakitang droga hawak mo? Isa ka pa siring. Akala ko ba mag-a-apply ka?
Eh, kuya, hindi ako natanggap eh.
Paano ka matatanggap niya? Hindi ka nga nag-a-apply. Akala mo ba hindi ko alam yung sinabi ni Aling Marta sa akin? Na panay ka inom sa kanila buong araw kasama mga kaibigan mo? Ha? Para sa yung pera na binibigay ko sa'yo? Para sa paglalaklak mo?
Ano nangyayari dito? Bakit kayo nagsisigawan? Daniel, anong ginagawa mo dito? Di ba mamaya ka pa dapat?
Saka panay, panay kayo hingi ng pera sa akin para pambili ng gamot ni tatay. Tapos ano? Nakita nga kita sa sugalan eh. Di niyo ba alam kung gaano ako nagpakahirap sa pamilyang to? Gaano ako kumayod dito, tapos gano'n lang isusukli niyo sa akin?
Tay, pagpasensya mo na po yung away namin dito.
Okay lang na. Pasensyahan mo na kung ganito ang iyong tatay, ha? Wala kasing trabaho yung tama kaya ito, ha? Pasensya na, ha?
Anak, pwede ba tayo mag-usap?
Wala tayong dapat pag-usapan.
Sige na naman, oh anak. Nag-aalala na sa'yo ang tatay at mga kapatid mo.
Kuya, akala namin na paano ka na?
Kausapin mo naman kami, kuya, oh.
Kuya.
May problema ba, anak?
Nasasante ako sa trabaho ko sa call center. Umalis na din ako dun sa convenience store.
Ha? Bakit?
Ayaw ko na magtrabaho. Gusto kong bumalik sa pag-aaral ko.
Sigurado ka na ba dyan, anak?
Kuya, nung umalis ka, napag-isip-isip namin yung mga bagay na ginawa mo para sa amin.
Kaya nga napag-desisyon namin ikaw naman yung suportahan.
Talaga?
Oo, anak. Magtatrabaho na kami ni Serene habang si Ashley titigil sa pag-aaral para bantayan ang tatay mo.
Pambawi na rin sa mga ginawa mo para sa amin.
Oh, anak! Gising ka na pala. Kumain ka na din dito.
One, two, three, go.
Kada hakbang sa lupa'y para akong
Huwag mo ibahin ang usapan.
Do you know why I called you here?
inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo.
Action!
Sa kung ano lamang ang kaya ko,
1, 2, 3, go. 3, go!
pigang-piga na sa mga problemang